Magandang umaga sa lahat. Ngayon ay tatalakayin ko sa videong ito ang pokus ng pandiwa. Kapag pinag-uusapan natin ang pokus ng pandiwa, ano nga ba ang pakahulugan nito? Kung matatandaan, ang pokus ng pandiwa ang tawag sa relasyon o ugnayan ng pandiwa o ng salitang kilos sa simuno o paksa ng pangungusap. O sa madaling sabi, kapag pinag-uusapan natin ang pokus ng pandiwa, ito ay tumutukoy sa pagsusuri sa relasyon o koneksyon ng pandiwa sa pangungusap at sa kanyang paksa. Kung matatandaan din, merong 7 pokus ng pandiwa. Una na nga dyan ay ang pokus sa tagaganap o pokus sa aktor. Pangalawa, pokus sa layon o tinatawag din nating pokus sa gol. Pangatlo, pokus sa kaganapan. Pang-apat, pokus sa tagatanggap. Panglima, pokus sa kagamitan. Pang-anim ay pokus sa sanhi. At pampito, pokus sa direksyon. Ngayon ay dumako tayo doon sa pagbibigay ng kahulugan at mga halimbawa para sa bawat pokus. Unahin na natin yung pokus sa tagaganap o tinatawag din nating pokus sa aktor. Ang tagaganap ng kilos ang siyang paksa o simuno ng pangungusap. Sinasagot nito ang tanong na sino. Tatandaan natin, klase, kapag pinag-uusapan ng pokus sa tagaganap o pokus sa aktor, ang paksa o topic ng pangungusap ay kung sino ang gumawa nung kilos o nung mismong pandiwa. Pansinin ang halimbawa sa ibaba, ang mga dayuhan ay nagpamana ng kani-kanilang kultura sa Pilipinas. Ang unang-unang gagawin ninyo, hanapin muna ninyo ang paksa ng pangungusap. Ang paksa ng pangungusap sa halimbawang ito ay mga dayuhan at ang pandiwa ay nagpamana. Kung uunawain natin ang konteksto ng halimbawang pangungusap, ang salitang nagpamana ay isinagawa ng mismong paksa na mga dayuhan. Ibig sabihin nito, kapag pokus sa tagaganap, ang paksa o topic ng pangungusap ang siyang gumawa ng mismong aksyon o pandiwa. Kaya nga, sinasabi natin na kapag pokus sa tagaganap o pokus sa aktor, ay sinasagot nito ang tanong na sino. Sino ang nagsagawa ng espesipikong aksyon? Sa halimbawang ito, ang nagpamana o gumawa ng aksyon na pagpapamana ay ang paksa ng mga dayuhan. Sinasagot ang tanong na sino, kaya pokus sa tagaganap o pokus sa aktor.
Pangalawa, pokus sa layon o tinatawag ding pokus sa goal. Ang layon ng kilos ang paksa o simuno ng pangungusap. Ibig sabihin, ang topic ng pangungusap ang siyang mismong goal o layunin ng kilos. Sinasagot nito ang tanong na ano. Pansinin ang halimbawa na nasa ibaba. Ang kultura ng mga dayuhan ay ipinamana sa mga Pilipino. Ang ating pandiwa ay ipinamana, samantala ang paksa ay kultura ng mga dayuhan. Kung susuriin, ano raw ang ipinamana? Yung mismo paksa natin, ang kultura ng mga dayuhan. Pangatlo, pokus sa kaganapan. Ang simuno o paksa ng pangungusap ang lugar kung saan nagganap ang kilos. Sinasagot nito ang tanong na saan. Ang halimbawang pangungusap natin, pinagdausan ng binyag ang lumang simbahan. Tandaan natin sa pokus ng kaganapan, madalas yung mismong paksa ang siyang lugar kung saan naganap yung isang aksyon o pandiwa. Kung susuriin sa halimbawang ito, ang lumang simbahan ang paksa ng pangungusap at ang pandiwa natin ay pinagdausan. Para mangyari yung aksyon na pagdaraos, kailangan na maganap ito doon sa mismong paksa na ang lumang simbahan. Huwag kayong malilito, tatandaan natin palagi kapag nagsusuri tayo ng pokus ng pandiwa, ang unang-unang tinitingnan natin ay yung paksa. Muli, kung babalikan natin, pag sinabi nating pokus sa tagaganap, sinasagot nito ang tanong na sino ang nagsagawa ng aksyon. So para masagot yan, ang titingnan ninyo yung mismong paksa o simuno. Kung ang paksa ay yung gumawa ng aksyon, ibig sabihin pokus sa tagaganap. Kung pokus sa layon naman, ang paksa ay yung goal o layon ng kilos. At yung pangatlo, pokus sa kaganapan. Ang paksa natin ay lugar at dapat ito yung pinangyarihan ng partikular na aksyon o ng kilos. Sunod, yung pang-apat, pokus sa tagatanggap. Tinatawag ding pokus sa pinaglalaanan. Ang simuno o paksa ng pangungusap ang tatanggap ng kilos. Sinasagot nito ang tanong na para kanino. Halimbawa, ipinaghanda ni Zeus ng isang regalong kahon sina Pandora at Epimetheus. Kung susuriin natin ang paksa o topic ng pangungusap na ito ay sina Pandora at Epimetheus. At ang pandiwa ay ipinaghanda. Huwag kayong malilito dahil maraming maraming sangkot sa pangungusap, no? Hindi si Zeus ang paksa kasi siya yung gumawa ng aksyon, no?
At hindi siya yung topic mismo nung pangungusap na ibinigay natin. Bagkus, ang paksa ng pangungusap na ito ay sina Pandora at Epimetheus. At sila po yung pinaglaanan o yung tatanggap ng kilos ni Zeus, yung ipinaghanda. So, ibig sabihin ng pokus ng pandiwa ay pokus sa tagatanggap dahil ang paksa o topic ng pangungusap ang siyang tatanggap ng kilos. At sinasagot nito ang tanong na para kanino. So, para kanino yung ipinaghanda ni Zeus sa paksa na sina Pandora at Epimetheus. Sunod, panlimang pokus ay pokus sa kagamitan. Tinatawag din itong pokus sa gamit. Ang bagay o gamit sa pagsasagawa ng kilos, ang paksa o simuno ng pangungusap. Sinasagot nito ang tanong na sa pamamagitan ng ano. Halimbawa, ipinanghukay niya ng lupa ang pala. Ang paksa ng pangungusap na ito ay yung pala, no? At ang pandiwa ay ipinanghukay. So para maisagawa yung aksyon na paghuhukay, kailangan nating suriin na yung paksa ng pangungusap ay yung pala. At yung pala ang kasangkapan o tool para maisagawa yung partikular na pandiwa, yung paghuhukay o yung ipinanghukay. So basically, kung susuriin natin, sa ganitong pokus ng pandiwa, ang paksa ang siyang ginamit para maisagawa yung partikular na kilos o aksyon. So ito ang pokus sa kagamitan o pokus sa gamit. Pang-anim ay pokus sa sanhi. Ang sanhi o dahilan ng kilos ang paksa o simuno ng pangungusap. Sinasagot nito ang tanong na bakit. Halimbawa, ikinagalit ni Zeus ang pagsuway ni Prometheus. Ang paksa ng pangungusap ay ang pagsuway ni Prometheus at ang ating pandiwa ay ikinagalit. Kung susuriin sa pangungusap na ito, ang paksa na ang pagsuway ni Prometheus ang siyang dahilan o sanhi kung bakit nagalit si Zeus. Kung titingnan natin bakit nagalit si Zeus, dahil doon sa paksa na ang pagsuway ni Prometheus. So, ibig sabihin ng pangungusap na ito ay halimbawa ng pokus sa sanhi. Dahil ang paksa ang siyang mismong dahilan kung bakit nangyari yung pandiwa na ikinagalit. At ang panghuling pokus ng pandiwa ay pokus sa direksyon. Ang direksyon o patutunguhan ng kilos ang paksa o simuno ng pangungusap. Sinasagot nito ang tanong na tungo saan o tungo kanino. Halimbawa, tinungo nila ang korte upang maghanap ng katarungan.
Ang ating paksa o topic ng pangungusap ay yung korte at ang ating pandiwa ay yung salitang tinungo. Kapag pinag-uusapan ng pokus sa direksyon, ano ba yung kaibahan nito doon sa pokus sa kaganapan? Kapag pokus sa direksyon, yung mismong aksyon ay mayroong pinatutunguhan. Madalas na yung ginagamit na pandiwa sa ganitong mga uri ng pokus ay yung salitang tinungo o kaya naman pinuntahan. Ibig sabihin, mula sa isang lugar, sa isang partikular na lugar, gumalaw yung tao na magsasagawa ng aksyon patungo sa iba pang lugar. So bilang pagpapalalim ng ating talakayan hinggil sa pokus ng pandiwa, ay suriin natin o magkaroon tayo ng aplikasyon sa mga pangungusap na ipakikita maya-maya. At ito nga yung unang pangungusap, ipinambukas niya ng kahon ang susi. Kung susuriin natin ito, ano kaya ang pokus ng pandiwa? O sige, unang hakbang muna, ano ang paksa ng pangungusap? Ang paksa ng pangungusap ay ang susi. At ang pandiwa ay ang salitang ipinambukas. Ngayon, ano kaya ang pokus ng pandiwa nito? Ano ba yung papel ng paksang ang susi doon sa aksyon? So, ibig sabihin, yung susi yung naging tool o kasangkapan para magawa yung aksyon na pagbubukas. Pokus ng pandiwa sa pangungusap na ito ay pokus sa gamit o pokus sa kagamitan. Sunod, ipinaghanda ni Matilde ng hapunan ang asawa. Suriin muli natin ano ang paksa ng pangungusap. Ang paksa ng pangungusap ay ang asawa. At ang pandiwa ay ipinaghanda. Suriin natin ano yung relasyon ng paksa at ng pandiwa. Ang asawa ang siyang tumanggap ng aksyon na paghahanda. So, ibig sabihin, ang pokus ng pandiwa sa pangungusap na ito ay pokus sa tagatanggap. Kasi ang asawa ang nakinabang nung aksyon na paghahanda. Sunod pa, ikinatakot ni Pandora ang paglabas ng masasamang espiritu mula sa kahon. Ano ang paksa ng pangungusap? Ang paksa ng pangungusap ay ang paglabas ng masasamang espiritu. At ang pandiwa ay ikinatakot. So suriin natin yung pangungusap o yung ugnayan ng paksa at ng pandiwa. Ang paglabas ng masasamang espiritu ang siyang dahilan kung bakit nangyari yung pandiwa o aksyon na ikinatakot. Ibig sabihin, dahil dahilan o sanhi yung paksa na ang paglabas ng masasamang espiritu, ito ay nasa pokus ng sanhi o pokus sa sanhi. Sunod na halimbawa, nilikha ni Prometheus ang mga tao sa daigdig.
Ano ang paksa ng pangungusap? Ang paksa ng pangungusap ay ang mga tao sa daigdig. Ang pandiwa ay yung salitang nilikha. Suriin natin yung relasyon ng pandiwa at ng paksa. Ang mga tao sa daigdig ang siyang naging goal o layon ng aksyon na paglilikha o nilikha. Ibig sabihin ng pangungusap na ito ay nasa pokus ng layon o pokus sa layon o goal. Sunod pang halimbawa, nag-utos si Zeus kay Hephaestus na lumikha ng isang babae mula sa luwad. Ano ang paksa ng pangungusap? Ang paksa ng pangungusap ay si Zeus. At ang pandiwa ay ang salitang nag-utos. Suriin natin yung ugnayan ng pandiwa at ng paksa. Si Zeus ang siyang gumawa o nagsagawa ng aksyon na nag-utos. Kung kaya, ang pokus ng pandiwa ay pokus sa tagaganap o aktor. Sunod pang halimbawa, pinagdausan ng TAM Ignite ang main auditorium. Ano ang paksa ng pangungusap? Ang paksa ng pangungusap ay ang main auditorium. Ano ang pandiwa? Pinagdausan. So, suriin natin yung ugnayan ng paksa at ng pandiwa. Ang main auditorium ang lugar kung saan naganap yung aksyon na pinagdausan o yung pagdaraos. Ibig sabihin, pokus ng pandiwa sa pangungusap ay pokus sa kaganapan.
Maraming salamat sa panonood, Kabanwa! Maaari mong suportahan ang ating channel sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. Maaari mo ring ikomento sa ibaba ang mga aralin sa Filipino na nais mong gawan pa natin ng video lesson. Hanggang sa muli, maraming salamat!